Hello, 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 hello mga ate guys. Maayong buntag udto hapon. Gabi sa atong lahat. Itong tagaluto ikaw. Tapos, kasi inuna mo pa yung mga hugasan mo sa sobrang dami. Tapos, ang kakainin mo, siyempre, kaysa itapon ko, kakainin natin yung tutong. Busog din kaya yan. Ayan. Okay naman yung ulam. Kasi yan, inihaw na manok. Tapos, munggo. Yan nga lang. Tutong. Pero masarap din tong tutong, no? Kasi kung walang tutong, walang sinaing. Diba? Hayaan mo yung daliri ko. Ayan. Masugat po yan. Sanay na tayo sa mga sugat-sugat na yan. Kayo mga ate guys, kumakain ba kayo ng tutong? Tambal din kasi daw to sa pasmo eh. Okay, naubusan tayo ng kanin. Dahil sa daming pinapakain. Tutong na lang muna. Love you, tutong. Hindi ba?